Hi sa lahat. Ang serbisyong analitikal ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa buod ng data tungkol sa korporasyon. Tingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin na pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon ng mas maingat. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Meta Platforms Incorporated, ticker A A E. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Marso dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru, Markets Corporation Meta Platforms Incorporated nabibilang sa subkategory. The Internet, limampu't anim na organisasyon ang lumahok sa paghahambing na lubos na kinatawan. Makikita natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, apat sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay apat punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na marka para sa buong market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa apat point rating ng kumpanya Meta Platforms, Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Meta Platforms Incorporated at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Meta Platforms Incorporated nagpakita ng dynamics na dalawampu punto isa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na labinsiyam punto walo porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Meta Platforms, Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa lima isa zero, limampu't siyam bilyon. Market capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong libo siyam na daan at tatlumpu't tatlo bilyon. Meta Platforms, Incorporated may bahaging tatlumpu't walo punto apat zero apat porsyento at isa sa mga nangunguna sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isang daan at limampu't pito punto anim pito bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars tatlong daan at pitumpu't siyam bilyon. Meta Platforms Incorporated bumubuo ng isang bahagi ng apatnapu't isa punto anim tatlo lima porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Meta Platforms, Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay tatlumpu't walo punto apat zero apat percent.
Ang book value ay forty-one point six three lima percent. Ito ay isang walo porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars forty-two point lima anim walo bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa dalawampu't pito porsyento ng equity ng kumpanya. Puntos batay sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa tubo ay dalawampu't apat punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay dalawampu't tatlo punto isa at ito ay lima porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng ratio ng presyo ng stock sa tubo ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay umabot sa U S dollars animnapu't dalawa libo tatlong daan at limampu't anim milyon. Inaasahang magiging U S dollars pitumpu't isa libo tatlong daan at tatlumpu't isa milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Na labing-apat na punto apat porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay siyam punto dalawa. Ang average sa subkategory ay anim punto apat, na forty-four percent na mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at animnapu't apat libo, apat na daan at siyamnapu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at walumpu't walo libo isang daan at animnapu milyon. Ito ay labing-apat na porsyento na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay tatlumpu't pito punto siyam porsyento, na may average sa subkategory na dalawampu't pito punto walo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isa zero, isa porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay labinpito punto anim pito isa porsyento.
Na isang daan at labimpito porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa kasalukuyang halaga sa merkado ng kumpanya Meta Platforms Incorporated, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay dalawampu libo tatlong daan at siyamnapu't anim libong dolyar. Samantalang sa subkategory siyam na libo tatlong daan at walumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at labimpito punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ay U S dollars walong daan at apatnapu't isa punto siyam libo. Average para sa subkategory, apat na daan at anim punto pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay isang daan at pito porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay dalawang libo dalawang daan at dalawamput isa libong dolyar. Ayon sa subkategory isang libo apat na daan at animnapu't dalawa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay limampu't dalawa porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay isa punto isa porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto tatlo porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling pagpisil. Teknikal na tagapagpahiwatig R A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't siyam porsyento para sa kumpanya Meta Platforms Incorporated. Sa subkategory, ang R S I level labing-apat na ay apatnapu percent. Potensyal, ang mga bahagi ng subkategory ay pinahahalagahan sa parehong paraan tulad ng mga pagbabahagi ng kumpanya Meta Platforms, Incorporated. Ang aktwal na presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limang daan at siyamnapu't anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars pitong daan at animnapu't tatlo. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at consensus forecast ay humigit kumulang dalawampu't walo porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order. Ito ay magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Meta Platforms, Incorporated. Impormasyon at reference system para sa stock valuation GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.